Mapagpalang gabi sa inyong lahat. At ito, balik adventure na naman kami. Dito lang kami pumunta sa malapit. Malaki na kasi ang buwan. Manghunting lang kami ng balatan at kupapa sa lugar na ito. Kung meron pa. <laughs> Isda, mahirapan tayo dahil andyan ang ebidensya. Malaki ang buwan. <laughs> Bilog ang buwan. Ang pag-asa na lang natin, balatan at kupapa. Sana makachambang kulambutan. Shout out kay Mami Richard Fuentes. Yan ma'am, shout out po sa iyo at sa iyong family. Maraming salamat po ulit dito sa bangkang bigay mo. Yan guys, at sisimulan na rin namin ang pagdive. Oras, alas siyete. Oy, balatan agad. <laughs> Haha, maganda ang simula. Estimate natin kung mailan ang bilihan nito. Makapal ang laman. Baka bilhin na lamang ng isang daan or one fifty. Hanapan ko uli, baka may kasamahan pa. Oh, yun! Nakachamba ng kulambutan. May kulambutan pa pala ngayon. Siguraduhin kita ng pana para ang pangdurudugtong sigurado rin. Ayun, sapul! Thank you Lord. Kwartang linaw na ito. Maganda ang gabi natin ngayon. Simula pa lang, ramdam na ang pandurudugtong. Ano raw kung may kasamahan pa? Sana meron. Oh, yun! Kulambutan uli! Hahay! Haha! Siguraduhin ko uli ng pana para ang pandurudugtong madagdagan. Ayun! Sapul! Maliit lang ito. Estimate ko mga dalawang kilohin lang. Maganda at nakakasurti pa tayo ng kulambutan sa panahon ngayon. Thank you ulit Lord at nadagdagan ng kulambutan. Ayos talaga ang dive natin ito. Ramdam na ramdam agad ang pandurudugtong. Talagbago, dalawa. Ayaw, nadubol. Isang pana, dalawang isda. Mabuti at maamo. Kahit malaki ang buwan. Hindi man para pareho, pero ang karamihan mailap. Ops! Balatan! Malaking balatan ito. Ito guys, ang balatan na kung tawagin dito, legs. Hindi ko ito kukunin. Baka dalawang piraso nito, puno ang silo ko.
Napakalaki nito. Ang bilihan nito dito, singkwenta, isang piraso. Hindi ko kukunin at mabigat itong ilangoy. Malaki. Ito, parangan or singkag, huwag tayo dyan. Ito, surahan. Ayon, sa pole. Dala ka palabas. Hindi ka matagal sa pana kong may sima. May ihawin na ang inakay ko. Ito yung isang klase ng surahan. Karamihan nito nasa malalim na butas. At ito, punong. Ayon, sa pole. Hindi na siguro madadagdagan ang balata natin. Walang labas na gaano. Dandahan lang tayo ng langoy. Halos isa-isahin ko ang mga butas na ito. Baka may mga nakasingit na isda. Hindi kayo makakaligtas sa akin. Ops, kupa pa! Ito, good size na ang tingin ko dito. Estimatein pa rin para sigurado. Good size. Mga two hundred grams na ito. one K ang kilo. Sa ibang buyer, nine hundred lang. May bago kasing buyer dito, doon kami na-deliver. Sana may kasama pa. Yun, may isda, kita ang buntot. Tumago. Mailap. Dito kong puntahan sa kabila, baka kita dito. Ayun, kita nga. Surahan pala yun. Ayun, gitik. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. At yun, may talagbago sa parte doon. Sumuot sa pinakailalim. Nasaan na yun? Andun sa pinakaloob. Ikutan ko dito sa kabila. Baka lampasan ang butas dito. Andito nga. Ayun, gitik. Maliit lang itong bahura. Ang kagandahan dito, at kahit madalang ang isda, magagandang klase man. Wala nang balatan, sa umpisa lang pala yun. Ah, ito, kupapa. Nadagdagan ng kupapa. Estimatein natin kung good size na. Alanganin pa. Maliit pa ito. Hindi ko muna kukunin, oy. Nakawala. Itatago ko uli. Yun. Nasa pinakamalalim ng butas. Hindi na yun makikita ng kasama ko. At may isda parte dito. Kanuping. Ayun, sa pole. Nakachamba ng kanuping. Masarap itong isigang.
Oy, banagan! Ayun, manok! Wala yung kasama ko. Ako na lang ang madampot. Huli ka! <laughs> Yun, buti at nakasandal yung buntot sa bato. Nakasuot pa nga yung katawan. Maliit pa pala ito. Kala ko baga mga good size na. eight hundred sana ang kilo ng ganitong balagan kung two hundred grams. Bitawan ko para makalaki pa. Ayun, may manok pa. Yun, sumuot sa pinakailalim. Tama yan, hindi ka dyan makikita ng kasama ko. Mahilig kasi kasama kong kumuha, ibinabangot sa pansit. Pag ako nasura, itong manok na ito natulawak ang ibabangot ko sa pansit. Nasimula na naman. Kanuping. Ayun, sapol. Dalawa ng kanuping ang napana natin. Sa simula lang pala yung balatan at kulambutan. Kala ko dire-diretso na. Ito talagbago, dalawa. Maamo. Ayan, sapol. Kasamuna. Nakawala pa. Ayan, sapol pa. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Ayan, sapol uli. Hindi na nadadagdagan itong balatan at kulambutan. Sa umpisa lang pala yun. Oy! Oh, andyan yung manok. Balatan uli. Estimate natin kung magkanuhin. Makapal. Maisandaan din ito. Kunin ko na. Dagdag rin ito pandurdugtong. Andun pa. Whew. At ito manitis. Ayun, sapol. Yun guys, maakyat ako sa bangkat. Naikot na namin itong bahura. Ayos guys. At yung dalawa kong kasama, nakabalatan at ko pa pa. Kahit hindi nadagdagan ito sa akin, nakakuha man sila. Nadagdagan ng pandurdugtong. Andyan na naman ang manok. Pati dito sinusundan ako. Yung guys, maisang dive pa kami. Ito lang rin sa kabilang bahura. Hanggang dito lang muna ang una nating dive.